Guys, andito tayo ngayon sa G M A Cavite. So, ito po yung munisipyo ng G M A. Ayan. So, nag-start na silang nagpailaw ng Christmas light dito guys sa munisipyo. At syempre, hindi naman papahuli ang G M A Cavite. Hi guys! Good evening! Siya guys, so dito tayo sa G M A Cavite. So, dito tayo sa munisipyo ng G M A. Ang dami guys, oh, mabibili. Ayan.
Ang munisipyo po ng G M A ay malapit sa palengke. So marami po talagang tindahan dito.
Nakakatuwa guys sa loob ng park ng G M A. So, andito tayo. Ako lang mag-isa guys gumala. So, galing po ako ng trabaho. So, tara guys! Papasyal ko kayo sa loob ng park ng G M A Cavite.
Ang daming tao guys. So ito po ay no entrance fee. Open po yan sa lahat.
So, ayan guys, nagutom na ako. Ayan, maya-maya uwi na rin tayo guys. Thank you for watching. Please like and share and subscribe guys. Pangasinan na Mangyan.